Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April 29, 2025, Martes, at ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni Santa Catalina di Siena, dalaga at pantas ng simbahan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga Apostol, chapter 4, verses 23 to 27. Nagkaisa ang damdamit isipan ng lahat ng sumasampalataya at di itinuring ninuman ang sarili niya ang kanyang mga ari-arian, kundi para sa lahat. Ang mga apostol ay patuloy na gumagawa ng kababalaghan at nagpapatotoo sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. At ibinuhos ng Diyos ang kanyang pagpapala sa kanilang lahat. Walang nagdarahop sa kanila sapagkat ipinagbibili nila ang kanilang lupa o bahay at ang pinagbilhan ay binibigay sa mga apostol. Ipinamamahagi naman ito ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Gayon ang ginawa ni Jose, isang Levitang taga-Chipre, kaya't Bernabe ang tinaguri sa kanya ng mga apostol. Ibig sabihin, matulungin. Ipinagbili niya ang kanyang bukid at ibinigay sa mga apostol ang pinagbilhan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Nasa ikalawang linggo tayo ng Pasko ng Muling Pagkabuhay at ngayon nga ay ginugunita at inaalala natin ang kapistahan ni Santa Catalina ng Siena. Napakaganda pong spirituality, no, ang ating napakinggan mula sa mga gawa ng mga apostol kung saan ay nagbabahagi sila ng kanilang mga kakayanan, kayamanan. No? Kaya sabi dito, pinagbibili nila ang kanilang mga ari-arian at inihahandog sa mga apostol. At ang mga apostol naman ay ibinabahagi ito para sa lahat, no, sa kanilang pangangailangan. So walang naghihirap, walang nagdarahop sa kanila dahil marami ang natututong magbigay o magbahagi para ang lahat ay magkaroon. Napakagandang Paalala ito sa atin. Bagamat, no, siyempre ito ay, kung ituturing natin, umiiral ito sa mga communities. No? Kung ikaw ay isang kabilang sa isang komunidad, no, halimbawa religious, o maging kung ikaw ay madre, ikaw ay pare, o anumang mga organisasyon, napakahalaga talaga na marunong tayong magbahagi ng kung anong mayroon tayo. Hindi lang yung kung ano ang maibibigay sa atin o matatanggap natin, kundi unang-unang kailangan natin isipin ay kung ano ang maibabahagi natin, kung ano ang maibibigay natin para sa ikauunlad ng lahat. Kasi hindi rin naman okay kung ikaw lang yung mayroon, ikaw lang yung sagana, tapos napakaraming tao ang wala o nagugutom, di ba? Parang yung gano'n, no? Ito yung napakagandang aral, no, na nang simulan ng mga apostol ang komunidad, no? Ng mga Kristiyano, ito yung kanilang itinuturo. Nagtatrabaho pa rin ang iba, pero nagbabahagi sila ng kanilang mga kita para nang sa ganoon ay magpatuloy ang gawain ng pagpapahayag ng mabuting balita and at the same time, yung pagkalinga sa pangangailangan ng mga higit na nangangailangan, no? Yung mga mahihirap na siyang laging ipinapaalala ng Panginoong Heso Kristo, no? Yung pagtulong sa mga naaapi, pagbibigay para sa mga wala. Kaya nawa, no? Isabuhay din natin kahit sa maliit na paraan, hindi man para sa buong bansa, at least kahit sa isang pamilya, no? Sa isang organisasyon, isipin natin kung ano ang pwede natin maibigay, kung ano ang maibabahagi natin. Sa simbahan natin, lagi tayong pinapaalalahanan na magkusa tayong magbigay, no, ng ating mga bahagi. Yung tawag natin dyan ay yung tithing, na bagamat sa ating simbahan, hindi tayo pinupulis o tinututukan para magbigay ng bahagi natin, ng tulong natin, kundi hinahayaan tayo na magkusa na para maging bukal sa ating kalooban yung ating pagbibigay. Pero gaya nga po ng nasabi ko, ano, unang-una, isipin natin kung paano tayo makapagbibigay, hindi yung kung paano tayo tatanggap. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.